Imbag nga, mm, gayat yeah. no, mo mare. Ang kasamit king ka mare. Naku mar, nagayab nga ako ah. Nga? Nagubra no masango nyo. Uri doa kay kinila kayo muna ko ah. Nagubra ka ti. Pamula ko mare na nagtudon na inirabi eh. Ay, win amay at agmula tap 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 ako ah. Nagtudo. Ang oh, aming kadwami. Agayaras natin nila kayo muna ka. Manong iti, kotatan pare. Si Agarado. Ah. Ay, nangina pagtandaan ko, Mare, sa haribo. Mula nga ay? 500. 500? Kanya kamin, Aji. Ay, kung ka marad ang amin. Ayun, Mare. Ay, may ah. Ayun, Mare, tako. Bakit ni ko damdaman ito na sumumpit? Na, nangapan lang na, kapan na nalagi nyo ang sakto. Tarit yung kami nukuan. Ay, nagyama na ka. Nagyama na ka, Mare. Nagyubat kami, ah? kami nukuan. Ang gusto Ito, sumarno kami nukuan. What's Mare, tapa? Nagbalong kay Mare, ah, tako. Kunak man nung kukamaamin. Surumare so, kanya ami amin niya. Amin nga balunin nyo kanya ka. Amin na kanin nyo Nga panyo niyo niya. Kanya ka amin niya. Kanya Sumi. lang ah. Nakangin niya ta. Kwa? Kanya amin. Pag balunin na kami. May lagayang. Isu so, balong niya. Tapos si balunin niyo kanya ami, amin. Ang tamit ay mo kasta pare. Ano ah, ko? Dapat si balunin niyo mara din. Medyo naiimas mo. Basta siyempre kanya ka. Ano ka din? Nachusi ka o si Kapay pare nga, balon ti na imas nga. Si Kami nalating balon yung kit, si Kapay Pati merienda naman mara, yun yung soft drinks nga. Ano, masulit kwitan lang yun. 500 o, sa tapos sa nga ributin yung agarato. Malikta dito yung patatang pare. O nagbalon nga ito yung bala imas nga, merienda talagang si Kanyak nukajiin. O si Mariam... Di pa kakaasik ang mimitin yun pare, nukas Jai.